Hi guys! Welcome to Petite Adventures Channel Farm Tour. Guys, may farm po sa disyerto at ganito po yung itsura. Stay lang po kayo. And mostly, kapag sinabing farm, expect na lang po natin na dates po ang makikita natin doon. Although, marami pa naman pong ibang tanim, pero majority po talaga itong dates. O, ito na guys, hinahanap na namin yung ibang mga <laughs> tanim.
Flower. Where's the flower and the corn?
Where's the corn?
<laughs> The flower.
You know, you don't know, you don't know.
Simulan ko na kaya mag-harvest ng dates, guys. Nagtatrabaho naman ako dyan eh, pero parang sarap maging farmer saglit. Actually guys, yung may yellow-yellow na dates ay hala, sure ka <laughs> wala, walang COVID yan. Di yan COVID. Arte-arte lang yan. Ayan, ano na ba, nawala na tuloy. Umabot na naman tayo sa mga ano, sa mga poultry, sa mga manukan. Actually guys, naghahanap lang ako ng mahingi kong itlog dyan. Kasi hindi pa nangingitlog yata dyan. Maliliit pa itong mga manok dito eh. Pero sa ibang bahay, sa ibang farm, nakakuha ako ng mga itlog. Ayan, may mga fig plants, fig trees. Kaso parang hindi yata maganda yung ano, yung baka sobrang init ng panahon. Medyo payat yung mga figs at saka na parang natutuyot yung mga bunga ba. Ayan naman, napadpad tayo sa parang may mga saluyot. <laughs> At iba pang mga tanim. Ang sarap sa farm, di ba guys? Napaka-green, napakatahimik, fresh air. Ang sarap lang tumambay, relaxing. Nagtatrabaho yan ng maayos, guys. Employee of the month, charot. Ayan guys, nakahanap na naman ako nakakausap.
Kok, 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 kok. Kok, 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 kok. Wow! Kok, kok, kok. Oh! Gani, nindot Instagram. <laughs> Dali lang, nalingaw pa ko dire.
O diba guys, very good, nalingaw na. <laughs>
Ang leader! <laughs>
Ay, tama lang talaga na nagpicture-picture ako dito guys. Thank you for the memories kasi the next day, nasa ibang ano na naman kami. Ibang lugar na naman kami, pero farm pa rin. Though ito naman guys, yung usually tina-travel namin from accommodation sa city papunta sa base namin sa work. Yung almost two hours na biyahe. Ay naku, may dala-dala kaming mga ayos kasi sira yata yung A C, yung aircon ng bus at ang init-init. Ayan nga po, nakarating na kami sa base namin. Tapos, di namin akalain na bibiyahe na naman kami ulit papunta sa isang farm na naman.
Eto na nga guys, almost isang oras na kaming bumibiyahe pero hindi pa rin kami nakakarating sa farm. And ayan, mawiwili ka at magtataka ka na, bakit puro disyerto na naman doon nakikita ko? Grabe guys, gabundok talaga yung disyerto. Diba guys, may kasama ang ano na to, road trip and sightseeing. Ang ganda ng disyerto. And in fairness naman sa disyerto, ma-appreciate mo talaga yung ganda niya. And tuloy-tuloy lang po yung biyahe natin. Siyempre, thank you pa rin sa safety travels as always. And alam mo yung nasusurvive naman every road, every work, every day. And pagod, pero masaya. Kasi saan ka pa naman makakahanap ng ganitong work na parang nakaka-explore ka sa ibang lugar. And ayan na nga guys, after ng malawak na disyerto, may mga medyo nakikita na tayong kabihasnan. May mga greens na, may mga puno-puno na. So assuming, eto na yung farm.
Arog Pinas.
Kaso guys, di pa rin kami humihinto. Tuloy-tuloy lang yung biyahe. So tuloy-tuloy lang din yung panunood natin sa bintana, yung window view. Kasi maganda naman talaga guys. And for sure, di naman talaga ako makakarating dito kung ako lang. Di ko nga alam na nag-e-exist itong lugar na to. And actually guys, mas yung sa layo nito, sa layo ng lugar na to, parang mas malapit na kami sa Saudi kaysa sa accommodation namin sa city. Oo guys, malapit na talaga kami sa Saudi nito. Hinanap ko sa mapa eh. Ay nako guys, napakahabang biyahe pa talaga to. Parang non-stop biyahe. Ano na bang gagawin ko? Ano na bang ikukwento ko pala? <laughs> Wala na, naibus, naubusan na ako ng idadaldal. O sige, kung nandito kayo, comment na kayo ng Western Region. Western Region guys, nasa Western Region po tayo ngayon at papunta pa tayo sa kung saang dulo man yan. Ayan, ang ganda ulit ng mga disyerto. Kumbaga, ano lang, parang disyerto, tapos may mga mga greens, may mga bahay. Tapos hindi pa pala dun yung area na pupuntahan namin. Tapos may madadaanan ulit kaming napakalapad na disyerto na naman. Tapos parang may mga bahay, parang may, parang area. Tapos, ay nako guys, parang ang layo-layo pa talaga nito. Ayan na. Wala, hindi pa pala yan. <laughs> O, di ba? Nakailang ano na, nakailang palit na ng pa-music yung si sa sinasakyan namin. Di pa rin kami umaabot, di pa rin kami nakakarating. O siya guys, comment ulit kayo ng ano na naman to? Mahader. Mahader, oo. Papunta tayo sa Mahader. Ayan na guys. Yan na yung parang malapit na kami. Sana malapit na nga.
Yeah.
Oo, malapit na nga.
This is Gayasi?
Lumiko na kami. Oh.
No, the road going to Gayat. Yeah, see the boat.
Ay, nakarating din. Nakababa rin sa sasakyan at nakaapak sa lupa. Well, jump shot muna yan. <laughs> Souvenir yan, guys. Pasalamat po tayo na nakarating tayo sa lugar na to para magtrabaho.
No limit.
Ayan, kampay ko talaga yan. Oh. Nakakita na naman ako ng mga hayop, oh.
All the way,
This car doesn't get stuck.
Corona test का है, corona test का है। Cash नहीं है, free.
Oh, ayan guys, paikot-ikot na kami dyan sa farm. Corona test daw, corona test. Pero ako naghahanap ako na mapipitas kong dates. <laughs> Meron naman din, may mga napitas naman din ako. Tapos nung nakita ako ng isang tao, ayan guys, binigay nila sa akin yung mga siguro na, yung mga na-harvest na ba nila na ano, na dates na para sa kanila sana, binigay na lang nila. And then, nung pahapon na, padilim na, yung akala mo pauwi na, tapos na yung araw, takaso, lumiko na naman yung nauunang sasakyan sa amin. No? And syempre, kailangan naming sumunod. Ay nako, pagod na rin, pagod na, nakakahilo na. Pero ayan nga lang guys, parang truly Arabian experience na naman yung napuntahan namin. Kasi may mga camel, tapos ang ganda ng design ng disyerto. Kaya kahit papano, oh sige na nga, enjoy na lang. Eh, eh, ano na lang natin to, yung kahit pagod na, maging masaya na lang. Which is truly masaya naman talaga guys. Pero yun nga lang, yung katawang lupa, pagod na rin. Ano daw yung sinabi ko guys? Maganda yung design ng disyerto. <laughs> And natural, natural ano naman talaga yan eh. Natural na ganda, but dinesign. O sige, dinesign na lang by our great creator. And ayan na nga guys, tapos na naman yung isang araw. Pauwi na naman ang kaso. Nagkaaberya pa kami niyan sa daan.
Oh no!
Tiyanggalayan, umusok yung ano, yung sasakyan, yung makina ng sinasakyan naming bus na pauwi.
Oh no!
Naalala nyo nung umaga may ice-ice pa kaming dala kasi parang sira yung A C. Ayun na nga, natuluyan ng pauwi. Pauwi na kami, nag-overheat.